Ito, ito, ito.
Tatay, lagay mo yan dyan.
Ayos natin. Ayos na ito.
Oo, yan. Tama. Tapos yung sa likod, mamaya na yan.
Ayos na ito.
Hindi na kita mamaya.
Para makita ni sir na naayos natin yung trabaho.
Ay, naku, ang init-init. Nakakairita.
Magandang umaga po.
Good morning.
Good morning, ma'am.
Palagay niyo may good sa morning ko? Kung ganyan kayo?
Ano ang problema dyan?
Tinan mo nga, umalis tayo, yan pa rin yung ginagawa nila hanggang ngayon. Tapos babatiin niyo ako ng good morning.
Isipin nyo simpleng trabaho lang. Kaya nga kayo pinagkatiwalaan, di ba? Simpleng trabaho, ibig sabihin, kaya nyo gawin. Tingnan anong oras na, oh. Yung bilyaran pa rin. Ang napakadaming gagawin sa loob. Ikaw, tingnan mo itsura mo. Bakla ka ba? Sino ba to?
Sir, anak ko po, sinama ko dito para magtrabaho.
Alam nyo naman, di ko maintindihan. Yung baklang katulad mo, walang buwang dito. Sa ganang trabaho. Tapos papasok-pasok mo dito? Anong gusto niyo gawin dalawa? Magpapatama?
Tsaka, yan ba yung binabanggit mo sa amin dating junior na ipapasok mo? Eh, hindi naman junior, tinan mo nga, ang lambot-lambot.
Siya po yun, ma'am. Huwag niyo naman pong laitin yung anak ko. Masipag naman po yan magtrabaho.
Sumasagot ka pa.
Masipag? Tignan mo nga ginagawa nyo. Masipag? Ganyan ba yung sipag sa inyo? Yan ang definition ng masipag sa inyo? Aba, eh kung ganyan-ganyan lang din naman eh, maghanap na kayo ng ibang trabaho nyo.
Tanghali na, nandiyan pa rin kayo. Ano? Anong oras na kayo gumising? Alas diyes? Boss ba kayo? Baka nakakalimutan nyo. Trabahador kayo dito, kaya ang trabaho nyo, gawin ko yung inuutos namin.
Eh, nagka-problema lang po kaya hindi namin natapos ng maaga.
So ano, yung problema mo, problemahin din namin? Hindi rin naman ang mukha mo. Ha? Hindi ko alam kung paano, eh hindi ko alam kung sino kumuha sa inyo.
O baka naman nag-skincare ka pa kaya tanghali naman kayo nagising. Ha?
Tingnan mo nga yung mukha mo, mula-mula, kala mo kinaganda mo.
Baka naman kasi ang akala, maraming lalaki dito kaya sumama sa tatay niya.
Eh, nahan ang forma nyo.
Nandiyan lang po, sir. May binibili lang po.
Tatamad-tamad din katulad nyo.
S- Hindi po, sir. Katunayan nga po, naka-break time nga po kami pero nagtatrabaho pa rin po kami dito para matapos na po agad itong mga pinapagawa nyo.
Eh, anong gusto mo? Magpasalamat pa ako sa ginagawa nyo? Kasalanan nyo yan. Nagtatrabaho kayo nang wala sa oras eh.
O, ito.
Kamusta kayo?
Ito na yung magaling yung forma, no? Saan ka naman galing?
Ah, sir, ma'am, magandang tanghali po sa inyo. Bali, may binili na po ako sa tindahan eh. Ano po ba yung problema na problema natin, sir, ma'am?
Tingnan mo nga yung mga kinuha mong tauhan. Mukha ba tauhan yan? Ito, yung bakla, nandito. Alam mo naman babae kumilos yan, kukunin mo. Sayang mga pinapasweldo namin dyan.
Ah, sir, saglit lang po ha. Relax lang po kayo, sir.
So ano? Bakla ka din, no?
Ah, excuse lang ma'am ha, mawalang galang na po. Sa katunayan po, may pamilya po ako at hindi po ako bakla. Ang totoo po niya, sir, wala naman po tayong permit, di ba? Tsaka ito pong mga kinuha kong tao, kapitbahay ko lang po yan, pinakasuyuan ko lang po na linis-linisin po yung mga natirang gamit dito ng mga trabahador natin.
Ano ibig sabihin kami pa mag-a-adjust?
Ah, hindi naman sa ganun, sir. Kumbaga, wala po tayo sa lugar eh. Wala po tayong permit, sir. Kaya hindi po tayo nagpapatrabaho. Eh,
So ano, kami pa may problema nan?
hindi naman sa ganun, sir.
Ha?
Tutusin, di ba, sir? Pinatigil tayo ng mga tiga-munisipyo at wala po tayong permit ngayon. Kaya itong mga to, pinakasuyuan ko lang din, sir.
Isipin mo, nakiki... Paano nakikisuyo? Sinasweldohan namin kayo. Paano pa kisuyo yun? Oh, sige nga. Tapos kukunin mong tauhan katulad pa niyan. Tingnan mo nga itsura niya, no?
Sir, relax lang po. Huwag po kayo masyado mapanlait sa kapwa.
Mawalang galang na po, pero ano po po problema sa bakla?
Malaki. Katulad mo. Oh, sige, paliwanag mo.
Ah, hindi naman porket bakla, eh, wala nang alam gawin. Kung tutuusin nga, baka mas marami pa akong alam kaysa sa inyo. Kasi kung di sa pagmamayabang, tapos ako ng architect. Nagbakasyon lang ako at tinulungan ko yung tatay ko para matapos yung trabaho niya.
Nagmamalaki pa ata to.
Kasi may pagmamalaki po ako, ma'am.
Ah, ma'am, sir, mawalang galang na po sa inyo, ha. Kung tutuusin, trabahador nyo lang po kami dito, oo, pero hindi nyo po binili yung sarili po namin dito. Tsaka hindi po kami mga robot dito, sir. Kung tutuusin nga, sir, sa mga estilo nyo, sir, eh, maling-mali po yan. Kung humusga kayo ng tao, ganun-ganun na lang na hindi nyo naman po kilala kung ano yung buong pagkatao ni, ni Jam. Tsaka bukod doon, sir, sa ano natin, maling-mali po yan. Wala po tayong permit, pero nagpapatrabaho po kayo. Sa ganyan, sir, pwede po tayong makulong dyan. Lalo na kayo, sir. Diba? Sana isipin nyo muna yung mga sasabihin nyo sa isang tao bago kayo umakbang ng ganyan.
Eh sir, kung ganyan kayo ng ganyan, ma'am, eh mabuti na lang po, umalis na lang po kami dito sa inyo. Tsaka yung kikitain po namin ngayong araw, sa inyo na po yun.
Eh so ano, paano yung mga iwan nyo? Sino gagawa niyan?
Eh kayo po bahala, kung gusto nyo, maghanap po kayo ng ibang pwedeng gumawa niyan. O kaya kung gusto nyo, kayo na lang po magtrabaho niyan. Kaysa naman laitin nyo kami ng ganyan. Lalo na si Jam. Sige po ma'am sir, aalis na ho kami.
Una na kami. Tay, tara na.
Sige.
Salamat na lang po.
Ay, teka, teka, tapusin nyo to!